Magandang umaga po, Luzon, Visayas and Mindanao. Ito po si Senator Tolentino. Magandang umaga, Cecil. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay ngayong araw ng Lunes, April 29, 2024.
Ay, grabe, Sentol, kahapon tumuntong ng extreme danger level, 53 degrees Celsius, yung heat index sa Iba, Zambales kahapon. At
Yun, at ang sinasabi pa nga hanggang middle of May, itong sobrang init, sa next 4 to 5 days ay mararamdaman pa raw ang sobrang init, Cecil.
52 degrees. Oo nga, yung... Grabe. At 45 na mga lugar, yung nakapagtala naman kahapon, Sentol, ng dangerous level ng heat index. Eh para, Sentol, bigyan pa tayo ng ano ba magiging forecast ngayong araw, Sentol? Gaano kainit, ilang lugar, yung makakaranas ng matinding init ng panahon. Eh nasa linya po ng ating komunikasyon, si Rhea Torres ng PAGASA. Rhea?
Morning, Rhea.
Yes. Yes po, good morning po. Good morning din po sa ating mga taga-subaybay. So, gaya po ng mga nabanggit niyo po kanina, may na-record po tayong 53 degrees Celsius na heat index. Na-record po yan sa area po ng Iba, Zambales. At based po sa ating datos ay nakita po natin na possible po na may thunderstorm na nangyari during that time na nai-record po itong temperatura. And usually po pag may thunderstorm, tumataas po talaga yung humidity, kaya mas tumataas po yung heat index value. Not to mention po na yung Iba, Zambales ay malapit po sa karagatan, kaya yung mga areas po na malapit po talaga sa karagatan ay mas mataas yung heat index value as compared po sa ibang lugar. Kaya yun po ang dahilan kung bakit nakarecord po tayo ng mataas or nasa extreme danger level for Iba, Zambales area. Samantalang sa ngayong araw ay magpapatuloy pa rin po yung mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Liban na lang po sa areas ng Caraga and Davao Region dahil po na epekto ng ITCZ ay makakaranas po sila ng mga kalat-kalat mga pag-ulan. Yung areas po na makakaranas po ng mga nasa danger levels po na heat indices is almost similar po sa mga areas na nakakaranas din po ng ganun mga values. Possible po na maglaro mula 42 hanggang 47 and yung highest po na mararanasan ngayong araw ay most likely mararanasan po sa may Dagupan City, Pangasinan. So pinag-iingat po yung ating mga kabayan at pinapayuhan po natin, paalala pa rin na kung maaari, bawas-bawasan po natin yung mga outdoor activities, lalong-lalo na pagdating ng tanghali hanggang sa hapon, at kung hindi po maiiwasan, magbaon po tayo ng payong at manatili po tayong hydrated. At yan lamang po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecast.
Alright, so Rhea, 36 na lugar, no?
Yes po.
More than 30 yung makakaranas ng dangerous level ng heat index.
Yes po, tama po. Most likely,
32 to be exact ang balita ng PAGASA. Pati ba ang Bicol Region, Rhea, kasama?
yes po, sa Bicol region, most likely may makakaranas pa rin po ng nasa danger levels, particular po sa Legazpi City, sa Virac, Catanduanes, pati na rin po sa Pili, Camarines Sur. So yung mga areas po yan, mostly mga coastal areas din po.
Okay.
Kaya tama itong ginawa ng DepEd na sinuspend na yung face-to-face classes dahil sa sobrang init.
Yes, Sentol.
Yes.
Maraming salamat sa ating masipag na mga tiga-Weather Bureau sa PAGASA.
Maraming salamat din po. Magandang umaga po.
Yan po si Rhea Torres ng PAGASA. O nga, Sentol, suspended ngayong araw at hanggang bukas yung face-to-face classes.
Ayun, dahil sa walang pasok din sa May 1, so 3 araw na sunod-sunod yan na walang face-to-face.
3 araw. Mm. Yes, hanggang Wednesday.
Kasi May 1 ay talagang holiday.
Mm. Yun. At lahat po yan sa mga pampublikong eskwelahan sa buong bansa. Yung mga private school, eh, hinihikayat naman ng DepEd na magpatupad din ng face-to-face, na magpatupad din ng suspension sa face-to-face classes. Ayan. Samantala, Sentol, bago tayo lumalim ng ating talakayan, eh, puntahan na natin ang ating mga headlines.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Lhuillier. Basta kwarta padala, mag M. Lhuillier na. Lahat sigurado. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Tecnogas Technique Kitchen Appliances. Tecnogas Technique is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Tecnogas Technique appliances. Tecnogas Technique, your cooking partner. That's the Tecnogas Technique.
mga malalaking balita. Pinag-uusapan mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita ngayong araw ng Lunes, ika-29 ng Abril taong 2024, sapat o supply ng tubig, sapat sa kabila ng patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam.
DWIZ Balita.
Panibagong rollback sa produktong petrolyo, aarangkada na bukas.
DWIZ Balita.
NCRPO handa na sa tigil pasada ngayong araw.
DWIZ Balita.
Apat na cooling tower sa NAIA balik operasyon na.
DWIZ Balita.
At DOST muling binulabog ng mga hacker.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Sa detalye ng ating mga balita, tiniyak ng MWSS o Metropolitan Waterworks and Sewerage System na sapat ang supply ng tubig sa kabila ng patuloy na pagsadsad ng level ng tubig sa Angat Dam bunsod ng El Nino phenomenon. Ayon kay Engineer Patrick James Dizon, ang MWSS spokesperson and Sewerage System Management Department Manager ng MWSS, natutugunan pa ng Angat Dam ang pangailangan ng mga consumer kaya't malayo pang mangyari ang aniyay pila balde na naranasan noong taong 2019. Kaugnay nito, inihayag ni Engineer Dizon na nanggaling sa Angat Dam ang 70% ng tubig sa Metro Manila, Rizal at ilang bahagi ng Cavite at Bulacan. Kumpiyansa ang MWSS official na hindi aabot sa critical level na 180 meters ang tubig sa naturang dam. Tiniyak din ng opisyal na regular na minomonitor ng water concessionaire ang antas ng tubig sa Angat.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, aarangkada na bukas ang panibagong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa taya ng Department of Energy, 20 centavos hanggang 45 centavos ang ibababa ng presyo ng kada litro ng gasolina, habang 40 centavos hanggang 60 centavos ang rollback sa kada litro ng diesel. Kaugnay nito, 70 centavos hanggang 90 centavos naman ang tapyas sa presyo ng kada litro ng kerosene. Paliwanag ng DOE Oil Industry Management Bureau, yan ay dahil sa unti-unting paghupa ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran at pagtaas ng inventaryo ng langis sa Estados Unidos.
DWIZ Balita.
Handa naman ang National Capital Region Police Office na tiyakin ang seguridad ng publiko sa 3 araw na transport strike simula ngayong araw hanggang Mayo 1. Yan ang tiniyak ni NCRPO Director Major General Jose Melencio Nartatez Jr. kung saan naka-full alert status sila bilang bahagi ng kanilang contingency plan para sa Tigil Pasada. Ayon kay Major General Nartatez, halos 8,000 pulis ang magsisiguro sa seguridad ng publiko ngayong transport strike. Inanunsyo naman ni Lieutenant Colonel Eunice Salas, ang Chief Information Officer ng NCRPO, na 90 sasakyan ang handa para magamit para sa libreng sakay, partikular na tuwing rush hour.
DWIZ Balita.
Tanggap po tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Eksaktong bilang ng mga bakanteng plantilla position sa gobyerno, nais malaman ni PBBM. Report mula kay Patrol Number 13, Gilbert Perez.
Pinatutukoy ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang eksaktong bilang ng mga posisyon sa gobyerno na hanggang ngayon ay bakante at hindi pa napupunan. Ang direktiba ay kaugnay din ng pagnanais daw ni Pangulong Marcos na makakuha na ng mga permanenteng item ang mga contract of service at job order workers sa tanggapan ng pamahalaan. Kabilang din sa nais malaman ng presidente kung ilan ang bilang ng mga nabibilang sa tinatawag ng contractual employees. Batay naman sa datos ng Presidential Communications Office o PCO, Ang limang kagawaran na may pinakamaraming contract of service at job order personnel ay ang DPWH, DOH, DepEd, DSWD at DENR. Una nang nagkaroon ng kautusan ng presidente sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na tulungan ang mga COS at job order personnel para makapasa sa Civil Service Examination. Patrol 13, Gilbert Perez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Sa gitna po ng matinding init ng panahon, ako, good news po ito ha, dahil balik operasyon na ang 4 sa 6 na cooling tower na nag-shutdown sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ito ang kinumpirma ng MIAA o Manila International Airport Authority habang tinutugunan pa rin ng engineering team ng pamunuan ang pag-asaayos ng iba pang cooling tower. Kaugnay nito, nananatili namang nakabukas ang mga evaporative fan sa mga kritikal na lugar sa paliparan para mapabuti ang sirkulasyon ng hangin at maibsan ang init na nararanasan ng mga pasahero. Samantala, inaasahan namang tuluyan na maayos ngayong araw ang iba pang pumalyang cooling tower.
DWIZ
Naku, buti naman, Sentol, at naayos yung cooling tower na yan.
Balita.
Dahil matindi yung init. Hindi kaya ng electric fan lang, Sentol, eh. Pag yung ano lang, ordinaryong fan lang ang gamit.
Sa NAIA, sa NAIA.
Sa NAIA, Sentol.
Alam mo, oo, yung NAIA kasama sa Danger Heat Index today, ng PAGASA.
Yes po, Sentol.
Kasama yung NAIA, so 52 ngayon. Kaya tama lang yan na medyo lalamig-lamig doon sa area na yon.
Grabe.
Alam mo, nung araw, Cecil, kung matatandaan mo, yung meron tayong ginawang rotonda dyan sa gitna ng NAIA, itong katapat ng Terminal 3, yung malaking bilog doon. Kung matatandaan mo nung araw, yung mga nag-widening sa Quezon Avenue, lahat ng puno na malalaki na, matatanda ng puno, pinalipat ko po doon sa gitna ng yung rotondang yon.
Ayun.
Para nga malamig doon. Para nga meron tayong lang, para meron tayong mini forest. Eh kaso mo ngayon, nawala na yung puno.
Ah, tinanggal.
Dinaanan na yun ng Skyway, pero sana natira pa yun sa mga tagiliran. Ginawa ko pong gubat yun nung araw. Kasi nga gusto natin malamig yung area na yon.
May purpose pala.
Kaya po nang nararanasan ngayon sa Arroceros Forest Park sa Maynila, ay talagang yun ang malamig na lugar. Yun po yung plano ko noon kasi mahigit isang hektarya yung rotonda na yon.
Ah, sayang.
Sayang, tinanggal lang.
Oo, sayang. Eh, sana nakaka-ease din ng init sana dyan sa...
Ay, malamig doon. Malamig ang simoy ng hangin doon. Yung breeze doon ay malamig sana.
Eh, kasi ano yan eh.
Eh, ganun talaga. Sayang, sayang yan. Ang hinayang ako doon.
Ay. Eh, sana maisaayos pa yung dalawa pang cooling tower ng NAIA para naman Sa mas maging komportable yung mga pasahero at yung iba pang mga naghihintay dyan sa paliparan. Samantala, muli pong napasok ng mga hacker ang Information Technology Systems ng Department of Science and Technology. Naapektuhan nito ang Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development. Ayon kay Executive Director Enrico Paringit ng DOST PCIEERD, isinara nila ang kanilang website at iba pang kagamitan ng kanilang IT system para magsagawa ng maintenance at assessment. Kaugnay nito, inanunsyo ng DOST na hindi madalas magagamit ng publiko ang mga apektadong system tulad ng PCIEERD website, Project Management Information System at PCIEERD Evaluation System and Campusul Proposal System mula pa noong Biyernes hanggang Mayo 2.
DWIZ Balita.
At sa oras po, commercial break muna tayo, Sentol, dahil ngayong araw, eh, siksik at liglig yung ating mga magiging panayam, Sentol, particularly yung issue ng PUV consolidation. Eh, ano eh.
Yes, jeepney modernization. Tama. So, ano, commercial break muna tayo, Cecil.
Yes, Sentol. Ang oras po sa buong Pilipinas.
This time check is brought to you by
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so